Dinudumog ng mga customers ang tindahan. Palaging malakas ang bintahan. Halos maubos everyday ang mga paninda. Pero walang kita, walang profit. At unti-unting nalugi ang kanyang sarisaristore business. Bakit kaya? Ayan mga kaibigan, no? Ito ang problema ng isa nating kasari. Ang lakas ng bintahan ng kanyang tindahan. Halos everyday, lahat ng kanyang kapitbahay doon sa tindahan niya namimili. Pero, <laughs> after many weeks and months, kaibigan, nahalata niya, papalugi na pala ang kanyang negosyo. Bakit kaya? Ayan, pag-usapan po natin ito, kaibigan. Pero bago ang lahat, kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate JB, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate JB and then pakihit na notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. Sana kaibigan, pakishare na rin, no, para mas marami pa tayong matulungan. And please, don't skip the ads po. Malaking tulong po ito sa amin ng aking family. Ngayon, pag-usapan natin kaibigan, bakit kaya ang lakas ng bintahan, halos maubos palagi ang mga paninda. Pero, in the long run, papalugi ang tindahan. Bakit kaya? Mga kaibigan, bakit kaya ang isang tindahan unti-unting nalulugi, malakas naman ang bintahan? Kaibigan, hindi na ako lalayo pa. Dito sa place namin, no, meron pang tindahan na mas mura ang mga paninda kaysa akin dito sa aking sarisaristore. And aminin ko na, nasaktan ako kasi yung bahay ng kapitbahay ko, no, yung malalapit lang talaga yung bahay nila sa aking tindahan. Sometimes, not all naman palagi, not naman palagi, no, not all the times. Yung iba, pumupunta talaga doon sa aking kakompetensya. Kaya, tinanong ko talaga <laughs> yung aking kaibigan, no, na kapitbahay ko rin, kung bakit doon siya bumibili. Kasi naman, ano, close kami, no? So, hindi na ako nag-alinlangan pa magtanong. So, sabi niya, mura daw talaga ang paninda sa aking kakompetensya. At syempre, gusto niya makasave ng pera, kaya kahit close kami, doon pa rin siya bumibili. Which is okay naman, no? Hindi naman talaga ako totally nasaktan, pero syempre, no, para bang medyo masakit lang, no? Kasi nga kapitbahay ko, close ko pa, tapos makikita ko sa ibang tindahan bumibili. At hindi ko naman siya masisisi dahil mura daw ang mga paninda doon sa aking kakompetensya. Mura nga talaga kaibigan. Sometimes 1 peso, sometimes 2 pesos ang baba ng presyo ng kanyang paninda kaysa mga paninda ko. Pero ako kaibigan, hindi ko na binabaan yung mga paninda ko kasi naisip ko na pag ginawa ko ito kaibigan, no, talagang lugi si Ate JB. Kasi hindi ako magkaka-profit, hindi ako kikita.
Kasi naman sa pagpipresyo ng mga paninda, kaibigan, kulang yung isang peso. No? Siguro kung 5 pesos ang puhunan ng iyong tinda, okay lang 1 peso yung ating profit or kita. Eh, teka lang ha, mayroong dadaan na motorcycle. Pero pag lagpas na 5 pesos ang puhunan, 1 peso pala rin ang ating kita or profit, ang dagdag, ang tubo, eh, hirap naman nun. Talagang malulugi tayo, kaibigan. So kung 5 pesos ang puhunan, okay lang, 1 peso ang tubo. Pero sa kakompetensya ko, kaibigan, kahit 10 pesos na ang puhunan, 1 pesos pa rin po ang tubo ng kanyang mga paninda. Yan. So, please, teka lang ha, please don't mind my background noise, kaibigan, no? Ang ingay ng mga aso sa labas. So, kaibigan, hinayaan ko na lang po yung aking kakompetensya. Actually, bago lang <laughs> bukas ang kanyang tindahan, no? Punong-puno pa. So, ilang months rin iyon nangyari, kaibigan. But then, nahalata ako na yung iba kong kapitbahay bumalik sa aking tindahan. Ayun nga pala, kaibigan, unti-unting nalugi. Hindi naman totally nagsara ang aking kakompetensya, ang kanyang tindahan, pero nagkulang ng supplies. Kumunti ang kanyang mga paninda. Siguro hindi na siya nakapamalengke, siguro hindi na siya nakapag-grocery. In short, yung kanyang puhunan, yung kanyang initial capital, hindi talaga na-roll. Bakit? Obviously, kasi ang mura ng kanyang mga paninda. Yung kakaunti, kakarampot na kita or profit or tubo niya, siguro napunta sa mga expenses. Di ba? Pag tayo mag-grocery, mamalengke, mamasahe tayo. Kung meron tayong sasakyan, magasolina tayo. Plus expenses natin sa electricity, di ba? Sa kuryente. Kasi may ilaw tayo, may electric fan, may ceiling fan, maraming mga expenses. So, ang ating kakarampot na tubo, kasi nga napakaliit ng ating tubo, mapupunta lang sa expenses. Kaibigan, dapat tandaan natin, hindi lang ang basihan sa pagpepresyo yung capital. Ah, maliit yung capital, yung puhunan ko sa paninda, maliit ang aking tubo, 1 peso, 2 pesos lang. Kaibigan, alalahanin natin, meron tayong mga expenses. Yung iba sa atin, no, may sinasahuran pa ng mga empleyado. Ako nga, kahit wala akong empleyado, marami pa rin ako expenses, kaibigan. Kaya dapat balance po. So, wag talagang mababa yung presyo ng ating mga paninda. Tayo kasi, sa kagustuhan natin na dito bibili sa atin lahat ng mga kapitbahay natin, babaan talaga natin ng babaan yung presyo ng ating mga paninda. Ang sarap kasi sa pakiramdam no na, oy, lahat, maraming customer sa tindahan natin at sa iba nakikita natin, oy, halos wala silang customer kasi napunta na lahat sa ating tindahan. Ang sarap sa pakiramdam, kaibigan. Malakas ang bintahan. At the end of the day, pagka count mo, pagbilang mo ng iyong benta, wow, ang laki ng sales ko. Ang tanong, kumikita ka ba? Malaki nga ang benta mo, may kita ka ba? May profit ka ba? So, hindi basihan sa pagpala na lumalago na yung negosyo, yung malaki yung benta mo.
Hindi yun basihan na, oy, natitiyak ko na lalong lalago yung aking negosyo kasi everyday ang laki ng benta ko, ang laki ng sales ko. Hindi ito ang basihan, kaibigan. Tanungin mo yung sarili, mag-inventory ka, kumikita ka ba? Hindi ka ba malulugi in the long run? Kaya kaibigan, yung sinasabi nila na price war, huwag kang sumali dyan. Oh, <laughs> direct, no? Eh, ako kaibigan, no, hindi ako sumasali sa price war. Kahit alam ko na may kapitbahay ako na mas mura ang kanyang presyo ng kanyang mga paninda, okay lang sa akin. No? Alam ko naman na hindi talaga totally mahal yung aking presyo ng mga paninda. Fair pa rin naman. So, hindi ako malulugi. Kikita pa rin ako. At then, magugustuhan rin ng aking customers kasi balance. Hindi masyadong mababa ang presyo, hindi rin masyadong mataas. Dapat balance lang. 10 to 15%, 20%, okay na po yun. Pero, kaibigan, no? Yung iba talaga, hindi ko naman masisisi sa kagustuhan natin, lalo at yung mga bagong bukas na sari-sari store, gusto talaga nila, kasi kahit ako noon, gusto ko na dito bibili sa akin lahat ng kapitbahay ko, lahat ng mga customers mo pupunta sa akin. Kaya yung iba, ay sasali sa price war, babaan ng babaan ng mga presyo. Kahit wala nang kita, kahit wala nang profit. Eh, huwag ka na lang magtindahan, kaibigan, kung hindi ka naman lang kikita, di ba? Masasayang <laughs> yung hirap mo. Masasayang lang yung capital mo, yung puhunan mo. Kasi in the long run, malulugi at magsasara ang negosyo na iyong pinaghirapan. Kaya kaibigan, no, huwag kang maging happy kung malakas ang bintahan, palaging ubos sa iyong mga paninda kasi dinudumog ka ng customers kasi napakamura ng iyong mga presyo na iyong paninda. Yung mga ito mga produkto napakamura, palaging halos ubos everyday. Huwag kang totally maging happy. I-check mo muna kung kumikita ka ba. O, di ba? Ayun kaibigan, hindi ko na lang ha. Sana kaibigan, may natutunan kayo sa sinabi ni Ate JB. Dapat talaga rin mag-inventory tayo at huwag nating hayaan, no? Yung ating envy, yung ating greed. Gusto kasi natin lahat dito pupunta. Huwag. Yung. <laughs> Kasi ito magtutulak sa ating kaibigan na malulugi yung ating negosyo. Ang lagi lang natin tayo parating sinasabi ni Ate JB, hindi mahirap, hindi imposible na umasenso tayo. Basta ba masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and of course, we have God in our life. Tiyak asenso ang buhay natin, kaibigan, tiwala lang. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate JB. I also love you guys. Thank you so much. Asenso tayong lahat. Okay, Clement, thank you so much. God bless.